Magandang araw sa ating lahat. Ating pag-aaralan ngayon ang Module 3 ng ikatlong markahan sa AP kung saan tatalakayin natin ang nasyonalismo sa Timog at Kanlurang Asya. Ano nga ba ang nasyonalismo? Ang nasyonalismo ay isang damdaming makabayan na maipapakita sa matinding pagmamahal at pagpapahalaga sa inang bayan. Ang nasyonalismo sa Asya ay may iba't ibang anyo. Ang dalawang anyo ng nasyonalismo ay ang defensive nationalism o mapagtanggol na nasyonalismo at ang aggressive nationalism o mapusok na nasyonalismo. Ang halimbawa ng defensive nationalism ay ang Pilipinas at ang halimbawa naman ng aggressive nationalism ay ang bansang Hapon. Ang pangunahing manifestasyon ng nasyonalismo ay ang pagkakaisa. Ang iba pang manifestasyon ng nasyonalismo ay ang pagmamahal sa bayan, pagtangkilik sa sariling atin, pagiging makatwiran at makatarungan, at ang magtanggol at mamatay para sa kanyang bayan. Maraming makabayang samahan ang nabuo dahil sa hangarin ng mga Asyano na wakasan ang panghihimasok ng mga kanluranin sa Asya na pinangunahan ng mga kabataang nakapag-aral. Punta na tayo sa pinaka-topic natin ngayon, ang pag-usbong ng nasyonalismo sa Timog at Kanlurang Asya. Sa Timog Asya, ang pananakop ng mga Ingles sa India ang naging daan upang magising ang diwa ng nasyonalismo sa India. Marami mga pagkakaiba ang mga taga-India ay mayroon pa rin silang pagkakaisa para sa kanilang bansa. Si Mohandas Gandhi ang nangunang leader nasyonalista sa India. Siya ang nagpakita ng payapang paraan upang makalaya mula sa mga mananakop. Isang Hindu na nakapag-aral. Siya ay naniniwala sa ahimsa o walang karahasan at satyagraha o pagpipilit sa katotohanan. Sinimulan niya din ang Civil Disobedience Movement o hindi pagsunod sa pamahalaan. Sinakop ng mga Ingles ang India sa kadahilanang sagana sa likas na yaman ang bansang ito. Sa ilalim ng pananakop ng mga Ingles sa India ay may mga patakaran ito gaya na lamang ng pagpapatigil sa suti o sati at female infanticide. Ang hindi pantay na pagtingin ng Ingles sa kanilang lahi ang nagudyok sa kanilang lumaban. Ito ang naging dahilan upang maisagawa ang pag-aalsa ng mga sepoy. Ang mga sepoy ay mga sundalong Hindu sa hukbong kolonyal ng Inglaterra sa India na naghimagsik noong 1857. Isa rin sa mga dahilan ng pag-aalsa ng mga sepoy ay ang pagpapagamit sa kanila ng mga Ingles ng mga langis upang ipanglinis sa kanilang rifle at cartridge na pinaghihinalaan nilang galing sa dumi ng hayop. Mas tumindi pa ang pagpapakita ng nasyonalismo sa India nang maganap ang Amritsar Massacre. Ito ang pagkamatay ng maraming mamamayang Indian sa isang selebrasyon dahil sa pamamaril ng mga sundalong Ingles. Nagkaroon ng hiwalay na pagkilos ang mga Indian dahil sa kanilang magkaibang pananampalataya.
Ito ay ang All Indian National Congress na layuning matamo ang kalayaan ng India at ang All Indian Muslim League noong 1906 sa pangunguna ni Ali Jinnah na layunin na magkaroon ng hiwalay na estado ang mga Muslim. 1935 nang pagkalooban ng mga Ingles ang mga Indian ng pagkakataong mamahala sa India. At August 15, 1947 nang tuluyan nang nakuha ng mga Indian ang kanilang kalayaan mula sa mga Ingles. Ito ay pinamunuan ni Jawaharlal Nehru. Kaalinsabay nito ang kalayaan ng Pakistan na pinamunuan ni Muhammad Ali Jinnah. Dako na tayo sa Kanlurang Asya. Hindi agad-agad naipakita ang pagiging nasyonalista ng mga bansa sa Kanlurang Asya dahil hawak sila ng Ottoman Empire. Noong bumagsak ang Imperyong Ottoman, ay naipatupad sa Kanlurang Asya ang sistemang mandato. Sa sistemang mandato, ang isang bansa na naghahanda upang maging isang malaya at isang nagsasariling bansa ay ipapasailalim muna sa patnubay ng isang bansang Europeo. Pinasimulan ng mga Arabo, Iranian at mga Turko ang nasyonalismo sa Kanlurang Asya bago pa man ang unang digmaang pandaigdig. Isa ang Kuwait sa mga bansang unang lumaya sa Ottoman noong 1759. Noong 1770 naman lumaya ang Lebanon mula sa Ottoman at naging ganap na republika noong 1926 sa ilalim ng mandato ng bansang France. Si Mustafa Kemal ang namuno sa bansang Turkey upang humingi ng kalayaan para sa kanilang bansa. Sa pamamagitan ng Kasunduang Lausanne ay naisilang ang Republika ng Turkey. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig noong 1945, naisagawa ng mga Jew ang Zionism. Ang Zionism ay ang pag-uwi sa Palestine ng mga Jews mula sa iba't ibang panig ng daigdig. Sinimulang ideklara ang Republika ng Israel noong May 14, 1948 na nagsimula ng tensyon sa policy. Dahil sa mga nasyonalismong ipinakita sa Timog at Kanlurang Asya, ay ating natutunan ang pagmamahal ng mga mamamayan sa kanilang bansa ang naging susi upang ito ay makalaya. Mahalagang maipakita natin ang nasyonalismo sa ating bansa dahil ito'y tanda ng ating pagmamahal sa ating inang bayan.